Good morning mga kabraso. Ayan, kumusta po kayong lahat dyan? Ay, dito ay maulan. Ayan, medyo huminto lang yung ulan pero paambon-ambon. Update lang po mga kabraso sa bago nating bangka. Ayan, ay napinturahan ko na po. Tinapos ko kahapon. Ito po siya. Ayan, bali nagmix lang ako ng pintura. Tatlong kulay, puti at saka red, bright red, tsaka blue. Ito yung kinalabasan. Kaya mukha ring magulo pero <laughs> ayos na rin. At sa ibabaw naman, ayan, puti lang at saka pula. Ito yung labas niya. Balak kong drawingan ng Hello Kitty. Wala pa yung ano natin in order na palatik. Ayan yung ano nating katig. Yung tarik. Tarik. Yung nilalagay dito. Yung pagkakabitan nito. Nabalatan ko na rin yan. Ilang araw na. Ito yung isa. Hinaguran ko ng pintura. Biglang umulan nung isang araw. Ay wala. Ito hindi tayo makakapagpintura nito kung hindi ko kinabitan. Kasi lagi talagang umuulan. Ayan. Sa awa ng Diyos ay nakapagpatuyo tayo. Katapos ko lang pinturahan yung dun banda na ulanan. Medyo nag-iba yung kulay pero okay na rin. Ito yung kulay ng loob niya. Yun kasi yung una, kaya may kulay blue. Inuna kasi yan, unang pintura mga kabraso, dun sa pinapagawa pa lang natin to. Pinuntarahan na doon sa mga kabilang dulo bago takpan, kasi pag ganyan tinakpan na na di pa napipinturahan, maluluma agad. Dun, dun baka dun magsimula yung sira. Kaya ayan, iba yung kulay. Hindi ko na rin pinatungan kasi nakabudget lang yung pintura nito. Iba sa labas at saka dito ito. Pa susunod pag ano, doblahan na lang natin. Pero ito medyo okay na to, yung hagod na to. Antayin na lang natin makuha ko yung in-order natin na tarik. Ito ay medyo malawak na to mga kabraso. Bali yung ano nito ay nasa disais.
Yung ginagamit natin, yung una, ano lang yon, twelve and a half. Kaya maano sa ilalim sa pagkakabit ng makina. Yun naman yung isusunod ko dito mga kabraso. Isusunod natin yun dito. Pa, bali, papatuyuin din, tapos lilinisan, pipinturahan din natin yun. Yung ginagamit natin. Kapag na ano na to, kasi transfer lang muna yung makina nun, yun din yung gagamitin natin dito. Ayan, ay makakapaglako na tayo nito ng maayos-ayos, may kakarga natin yung mga paninda. At saka kapag dadayo sa paghahunting, kahit na maalon ba, pag solo lang, kaya. Nakaka ano tayo ng malayo-layo nito. Ayun. Yun lang mga kabraso. Ah, pinakita lang natin yung ginawa natin. Dalawang araw kong ginawa ito. Yung, kaya wala rin tayong hunting dahil nga sa ito yung pinag-anuhan ko ng para kanina naman. Umalis din ako kanina. Nanguha ko ng gagawing aludaydayan. Yun yung mga kinakabit dito na medyo maliliit na kawayan para sa gilid. Pag magkakarga, may mapapatungan tayo. Kasi kung puro lang dito sa loob, mapupuno agad yan. Mapupuno pero hindi pa sulit yung ano niya, lubog karga. Pakita ko sa inyo. Sabay, kumuha na rin kami ng talbos ng gabi, pati yung katawan ng gabi. Bali, naggulay. Sila oh, busy-busy. Yung mga yan, maggagata. Sila yung nanguha sila ate. Yan yung maganda kong ate, oh.
Ito.
Hmm. <laughs> Andun naman yung syota ko. <laughs> Ito si Bayaw. Bali, nagbiyahe sila kahapon. <laughs> Maulan. Ah, did. <laughs> Andito yung inano natin mga kabraso. Ayun. Nilinis ko na rin. Ayan. Bali yan yung mga ilalagay natin sa uh, gilid. Ito nga pala yung kinuha ko nung isang araw. Ito yung sa bayaw ko. Yung dun sa Payapay. Kung saan din tayo umorder ng ganito. Ganito itsura ng order natin. Kaya lang, medyo maliliit sa atin. Yan sa bayaw ko yan. Malaki kasi yung bangka niya. Yung fiber. Yan. Mga arko. Hindi kasi magawa-gawa kasi maulan. Hindi niya masilaban yung ano.
Ito yung mga gamit natin kakabit doon sa bangka sa mga gilid, pagpapatungan ng karga. Andun yung ano natin, no, yung bangka. Nilagyan ko ng trapal sa ibabaw kasi laging umuulan. Puno ay kagabi. Nako, puno. Talagang hanggang umaga, ulan lang. Dahil dyan mga kabraso ay mag-shoutout po muna tayo. Ayan, shoutout po tayo. Shoutout kay Teresita Batuhan. Ayan. Shoutout din kay Raymond Berdan. Yan, Berdan. Ayan. Shoutout Alakdan T V. Pati na rin kay Joey Hubo. Shoutout din Arcelas Ben. Shoutout Quirino Junior Goyone. Ayan, shoutout idol. Shoutout din kay Josmar Salado. Ayan, idol. Uh, shoutout sa mga tagapagsanhan uh, para sa nalalapit niyong piyesta dyan. Ayan, kumusta po kayong lahat dyan? Hinahanap ko yung ano ng ano natin. Medyo ma ano ba, against the light. Ayan, pumasok tayo dito sa kubo. Tuloy natin yung shoutout. Shoutout din kay Louie Kist ano na, Kistadeo. Ayan, Louie Kistadeo, shoutout. Shoutout Remart Bermondo. Shoutout idol. Shoutout din Palos Vlog, Filipino Art Lover. Ayan, shoutout idol. Kumusta tayo dyan sa labas? Shoutout Jenicel Cortez. Shoutout. Shoutout din kay Mian. Ayan. Ayun, sa, kay Mian dun sa nag-request ng crab trap. Ayun. Wala pa tayong ano niyan ngayon sa pag crab trap, pero ipakita ko sa inyo, meron ako dito. Bali limang piraso lang to. Ano to yung crab trap dito? Hindi kagaya ng iba na lambat yung ginawa ito. Dito kami dati natutulog. Ayan. Ano na to? Oh. Pero ginagamit pa rin namin nga. Ayan, tumutulo na to dito. Andito rin yung mga gamit ni Kuya. Ayan yung mga pamingwit. At dito rin siya nag-aayos. Yan, mga gamit niya. Oh. Ito nga pala yung crab trap natin yan. Yan oh. Tsaka yung pa, yung dalawa. Itong tatlo na to kay ginamit ko ng ano nakaraan, buklo. Hindi ko na kinuhaan ng ano video kay buklo man. Yan. Para sa alimango yan. Ayan yung lalagayan ng pain sa loob oh. Ayan yung butas.
Ganyan gumawa ng mga ano dito, crab trap tawagin namin dito. Yan ay bobo din. Bobo. Bobo trap. Wala kaming laot ngayon, pati si kuya, nagano lang. Wala talaga yung tiyempo ngayon. Yan mga gamit niya. Nag-ayos na lang siya. Yan mga pataw-pataw. Para din sa malalaking isda. Yan. Dami yan siyang pataw. Andito sa ito, puro pataw yan. Yan pa oh. Puro pataw yan. Ito, puro gamit niya. Pang handline fishing. Ginagawa ko din yan. Kaso, si kuya yung master. Ayun, hanggang sa muli mga kabraso. Wala muna tayong hunting ngayon kasi nga, yan, walang humpay yung ulan. Tsaka hindi pa talaga ano ng paghahunting ngayon. Maano lang, wala tayong maanong bakas niyan. Wala tayong masundan. Kaya ito, dahil sa kailangan ko rin gawin yan. Kasi kapag hindi natin inasikaso, maluluma agad yung bago, magiging luma agad. Ayan. Kaya kailangan natin maayos yan. Maraming salamat mga kabraso sa patuloy na pagsuporta. Ayun po. Kumusta po kayong lahat? God bless po.